Ang Malungkot na Kalabaw. Malungkot si Kalabaw. Mangyari, dumating na ang biniling maliit na traktora ni Mang Simo. Pang-araro at pansuyod iyon, alam niya. Panghila rin ng kariton. Kaya iniisip niyang wala na siyang silbi para kay Mang Simo, tulad din naman ng lumang araro at suyod na dating gamit nito. Tumigil sa pagmutmot ng damo at lumakad-lakad sa parang si Kalabaw. Sa di kalayuan, nasalubong ni Kalabaw si Inahing Manok. Kalabaw, bakit malungkot ka? Ano ba ang nangyari? Tanong ni Inahing Manok. Sinabi ni Kalabaw kay Inahing Manok ang lahat. Ngayon, wala na akong silbi. Hindi na ako kailangan ni Mang Simo. Walang sinabi si Inahing Manok. Tumalikod ito at iniwan si Kalabaw. Itinuloy ni Kalabaw ang paglakad-lakad hanggang sa makita niya si Kambing. Alam mo, Kambing, nalulungkot ako, sabi niya rito. Meh! Bakit? Tanong ni Kambing. Pakiramdam ko kasi wala na akong silbi para kay Mang Simo, aniya. May traktora na siya para gumawa ng gawain ko. Nag-isip si Kambing bago sumagot. Meh! Kaibigang Kalabaw, totoo ang sinabi mong iyon. Alam ko ngang higit pang mabuting pang-araro at pansuyod ang traktora kaysa sa iyo. Siguro, maging sa paghila ng kariton o anuman, higit na malakas kaysa sa iyo ang traktora. Sabi ng kambing. Ngunit hindi mo ba naisip na hindi lahat ng nagagawa mo'y kayang gawin ng traktora? Halimbawa, kaya bang bigyan ng gatas ng traktora ang pamilya ni Mang Simo? Tanong ni Kambing. Napadilat sa kasiyahan si Kalabaw dahil sa narinig. Tumingin siya kay Kambing. Tama ka, hindi nga, dahil walang gatas ang traktora. Karne! Mabibigyan ba ng traktora ng kahit isang piraso ng karne ang pamilya ni Mang Simo? Hindi rin nga. Iyon, ikalabaw ang patunay na mali ka sa pag-iisip na wala ka ng silbi para kay Mang Simo. Kambing, buti naman at alam mo yon. Bakit naman hindi ko malalaman yon? Meh! Ganon din naman kaming mga kambing. Paris ng alam mo, hindi kami pinakikinabangan ni Mang Simo sa paggawa dahil mahina kami. Ngunit, nakikita mo gumagawa pa rin kami para sa kanyang pamilya. Tumango-tango si Kalabaw.
Ang mahalaga, kaibigan, ginagawa mong lahat ang kaya mo para maibigay kay Mang Simo at sa pamilya niya ang lahat ng iyon. Ikaw na ang gumagawa ang kapaki-pakinabang sa sarili mo para sa kanya. Gagawin ko yon, kambing! Masayang sabi ni Kalabaw.